The obby elevator. Ano na, guys? Tara. Laban. Ala! Ano yun? Ala! Ay. Tara kaya, bilisan natin dito. Tara guys. Off. Ala! Sayang guys. Ano nangyari? Ganyan, ganyan tayo. Okay. Diretso, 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 diretso. Hello! Diba guys? Diba guys? Diretso! Bilis! Bilis! Yan! Hala! Hindi ko na inaapakan. Tayo na nga. 30 seconds na lang. 30 seconds. Ah, tara na guys. Tara na guys. Tara na. Bilisan natin doon. Oy, ako mag... Ala! Sayang, ano yun? Hindi ko daw inaapakan. Ano ba kaya? Tara na nga. 10 seconds na lang. Hala, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Diyan ako papasok. Ala, sayang guys. Hala. Sana lumabas tayo. Ito. Sino to? Ay, sino ka ba? Sino ka ba, te? Sino ka ba, te? Oh, ako to ha. Ako to. Ako to, guys. Ako ang bakla! Ay, hindi pala. Tara, bilisan niyo. Ready? Skip na naman. Kaya pinapalaro ko na ito kanina. Yung hindi ko na ano. Kaya, coming! Alis ka po dyan. Alis ka. Layas. Layas ka. Layas! Yo, tubig. Ano, sayang. Papasok pa ako dyan. Hala, hindi tayo makapasok. Hala, sino pa ba? Si Vince? Ay, ano pa dito? Ah, eh, eh. Hello, man. Hello, man. Hello, man. Ako si girl. Ay, hello, man. Hello, man. Hello, man. Tara na nga, guys. Hintayin natin sila. Ay, ito pala siya, oh. Si Hello, man. One, two, three, go. Ay, ay! Huwag ka lumayas. Huwag ka lumayas. Huwag ka lumayas. Bro. Girl. Okay. Kunwari ako si girl. Ay, may wig siya. Sana all. Makakalipad ka dun. Sa tubig. Para ano. 20. Hi, you okay? Hindi. Hindi ako okay. Tumatae ka doon. Tumatae ka sa ano eh, sa CR. Pa, hindi ka nagbuhos ng tae. <laughs> Hindi ka nagbuhos ng tae. Hindi ka nagbuhos ng tae. Huwag ka mag-hi sa akin.
Tara. Go. Grassy Valley. Ano yan? Ay, parang alam ko na to, yung pinapalaro natin sa una. 2023 pa ako yung naglaro ni ganito. 2023. 2023. 2023! <laughs> Ay! Tara na nga, guys. Ano? Ay, ay, akala ko sino yun. <laughs> Tara, tara, guys. Ala, tulog naman tayo. 60 seconds na lang, te. 60 seconds. Tara, kaya bilisan natin dito. Ay! Supit lang ako doon, guys. Ay, jump tayo dito. Huwag tayo magpatanong doon kasi <laughs> tumae ka doon! <laughs> Layas! Ala, hindi ako namatay, guys! Hindi mo ako wuchi-wuchi. Tara. Tara na, guys. Wuchi-wuchi! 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 Ala, English o Spanish? Tara, bilisan natin dito kasi umutot kayo. Anong paki ko? Umutot! Eh! Aray ko! Ulit-ulit naman yan. Ay, sino yung mukha na yan? Ito, si Olivia. <laughs> Tara na. Hayaan mo na, guys. Pasok tayo doon. Para dito na lang tayo ha. Dito na lang tayo. Ayaw ko papasok sa ano. O si Oliva. Ay, sino ba to? Ay, sino ba yun? May lalaki dito. Ay, ang kanya. Oh! <laughs> Nakakita mo, guys, parang siya bakla. Ang mukha niya ay parang ano, parang siya na sumisigaw. Tignan mo. <laughs> Ala, nawala. Nawala. Ay, nawala siya. <laughs> Sino ba to? Ay, ay, ay na pala. Tara. <laughs> Sino namatay? Tara, bilisan natin. Kaya ko na itong dati. Naglaro ako ganito, 2023. <laughs> Oh, nahulog siya. Nahulog. Tara, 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 guys. Uy, asa yun? Si, ah! Diyan na siya. Asa ni si O? Dito na po ako. Ay, English o Spanish? 6 ako, 6. Asa si O? <laughs> Asa na si O? Huwag kayo bumalik doon. Ah, laro tayo na pabalik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Andiyan na pa si Aro, si girl. Ay, ganun na si girl. Ay, ay, ah, ang laking ulo! <laughs> Sino ka ba? Malaking ulo? Parang ay, akala ko ano siya. Ito, sino to? Andiyan na si... <laughs> Wala siya sumigaw ng bakla. Tara. Ah, sige, sige, tara guys. Sino inom ng Coke? Parang nasi. Pirate man. Tara. Hala, matamaan tayo dito. Kung hindi tayo very good dito kasi naka 0 point. 0 point tayo dito, guys. Patay si XT. Ay! Si... Ah! Ito na siya. Hoy, pre. Halika dito, pre. Ay, si King NC. Tara, add natin si Ayos yan. Si NC. Hello. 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 Sino ka ba? Ako si ano? Ako si... Tara, tara guys. Tara, tara guys. Ay, na doon. 10 seconds. 9, 8, 7. Hi, you okay? Hindi. Pumatay ka doon sa ano eh. Ano ka ba? Ito, ito. Ano ang... Sino si girl? I got the girl. Huwag ka na bumalik. I got the girl. I got the girl. Ay, add natin siya guys. Hindi rin sa ano. Hindi add naman yan. Hero! Si O. Tara na guys. Tara na. Ready? Oh, ready na ako. Ay. Madulas naman. Eh. Okay, bye!